So hello guys, so ngayong hapon, uh, mag alas kwatro na. So mag night hunting tayo, wala tayong side cam. So may pupulutin tayo, may binaril tayo na buwis o kuro sa amin. So pulutin natin.
Para guys, apat kilo pa lang, kurupukuk naman na.
So ito yung natamaan nating wis. Ito yung natamaan nating wis. Kasama ko pala yung tiyuhin ko.
Hey guys, laki, malaki. Ang lalaki.
So stay tuned lang guys. So, hopefully may ma hopefully may matamaan pa tayo. May dumapo na color doon. Uh, try natin barilin o kung matamaan natin. Guys. So magandang gabi. So wala kaming side cam, di namin nakunan yung paano namin nakuha yung mga ibon. So pero nag night hunting kami ngayon. So anong oras na ba? Alas siyete trenta. siyete trenta. So yung target namin is mga pakubo. Nung umaga, ito yung mga kurukukok, kurukutok. Tawag sa inyo. Sa amin, tapos nung gabi na, ito na yung mga tadiyo, no? O kamang. O, yan, tadiyo or kamang. O, or snipe. Yan sila. Bale, ilang tadiyo ba to? Sa Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Buhi pa isa ga?
Lima. So, anim. So, isang buhay. Yung nagpatunog kami, lumapit. Di na, di namin binaril. So, oh.
Buhi gila na ga?
So, dinakip na lang namin. Dinakma na lang namin. So, gagawin natin cut ito. Uh, puro to babae. So, yung mga nahuli natin is puro babae. Sa itong buhay na tadiyo or uh, pakubo na babae, gagawin natin tong kati. So, para lumapit yung uh, ibang pakubo. Ayan. So, ayan. Yan ang huli namin ngayong gabi. Tsaka may huli din kaming isang ano. Ang ano ba yun? Oh, ayun, nahulog. Ay, isang kuro. Hindi ko alam kung nasaan na yung kuro. Ayan. Ay, so, magandang gabi. Gen, pahunihan namon, speaker. Subong gabi, nagpalapit. Hmm, gin dakma na lang ah. Pwede ay hanay mo on kate. Hmm? <laughs> Sukuga. Arang pangunga ah. Dito tong kamang muga. Puro kamang. Ang kuro nawigit pa. <laughs>
Mhm. Araw.
Kuro kukok.
Hmm.
Oh, oh.
Namo.
Chat-chat naman ah. Ayan mga sirs. Yan, prito. No, prito namin lahat. Yung mga nakuha namin. So, medyo may konting tagay, tsaka may kanin, no? Na habang tumata tumatagay is kumakain para may laman yun sa natin. So, ayan. Ayan. Ayan yung tsura ng pinirito nating nahuli natin ngayong gabi. Ayan, si uh, yung tiyuhin ko. Ayan, siya yung nagpiprito. Yun. Ayan. Ganda talaga ng kwan. Pwedeng pang pulutan, pwedeng pang ulam. So, magandang gabi. Salamat po.